Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
In relation to that, pwede kasi din silang dumulog sa aming mga regional offices. Meron kaming mga regional offices din kasi, may mga tao din kami doon. Pwede sila dumiretso doon at sila ay tutulungan para sa kanilang registration.
Follow up lang po. Yung tungkol po doon sa pag-80, halimbawa nga po nakatanggap na siya, pag dumating na po ba siya doon sa centenarian niya, matatanggap pa rin po niya yung buong 100K?
Yes. Ito po yun. Pagdating mo ng 80, so meron ka 10,000. 85, meron din. 90, 95. Pagdating mo ng 100, meron ka pa rin 100,000.
Ayun. <laughs> Akala ko po babawasin yung unang ibinigay. <laughs> Thank you po. Sana umabot ako. <laughs>
Okay.
Oh, mukhang aabot ka naman.
Thanks for watching!
Okay, for the
Please don't forget to like, share, and subscribe!